Magandang araw po. Welcome back dito sa Alberto Katoliko.
Alberto Katoliko. Noble Catholics.
At ngayon po ay tatalakayin natin ang munting kasaysayan ng Santa Ana Church or mas kilala bilang Parish of Our Lady of the Abandoned, isa sa mga lumang simbahan na matatagpuan sa Santa Ana, Manila. Ang Santa Ana Church ay kilala sa English na Parish of Our Lady of the Abandoned. Sa Kastila naman po, Nuestra de los Desamparados. Tagalog naman po sa Pilipino, Inang Mapag-ampon. Ito po ay itinatag noong 1578 ng mga Franciscan Missionaries. Ang titulo po ay dedicated sa ating Blessed Virgin Mary dahil siya po ay inappoint as patron ng mga socially rejected people. Ito po yung mga mamamayan na napabayaan po ng society o ng komunidad. Katulad po ng mga ulila, mga nakakulong, mga mahihirap na nasa lansangan. Sila po yung mga mamamayan na hindi po napapansin ng ating gobyerno. Ang imahe po ng Our Lady of the Abandoned ay dumating po dito sa Pilipinas taong 1717. Ang simbahan po ay may dalawang National Cultural Treasures na diniklara ng National Museum of the Philippines. Ang Santa Ana Site Museum located in the Convent Patio at ang Camarin de la Virgen. Ito po yung dressing room of the Virgin. Ang Our Lady of the Abandoned ay dinisenyo ng mga sikat na manlililok sa Barcelona. Pinaniniwalaan na ang Our Lady of the Abandoned ay nililok ng tatlong misteryosong kalalakihan. Sila po ay nagboluntaryo kapalit ng sila ay may matutuluyan. So nag-provide ang simbahan ng mga materyales at pagkain para dito sa tatlong misteryosong lalaki. Ang request po ng mga misteryosong lalaking ito ay huwag silang istorbohin sa loob ng 3 araw habang ginagawa ang naturang imahe. So after 3 days, medyo nagtataka itong mga nagpagawa ng rebulto. Gawa ng wala silang naririnig na ingay mula dun sa tatlong misteryosong lalaki. So ginawa nila ay sinilip nila ang kwarto kung saan sila gumagawa at nagulat sila dahil ang pagkain na ibinigay nila dito sa tatlong misteryosong lalaki ay hindi nagalaw at ang inukit na imahe o rebulto ng Our Lady of the Abandoned ay tapos na po. So dahil po dito, sila po ay namangha at sinubukan po nilang hanapin ang tatlong lalaking misteryosong ito, subalit hindi na po nila natagpuan at wala pong bakas kung saan sila nagmula. Pinapaniwalaan po nila ito po ay isang himala at ito po ay pinadala mula sa langit. Yan po yung miracles o yung himala sa pagkakagawa ng imahe ng Our Lady of the Abandoned. Maraming salamat po at patuloy po tayo magsimba every week dahil yan po ang oras na upang tayo ay makapagpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap. At paalala ko pong muli, be the Eucharist to others. Thank you and God bless. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.